Alam nyo mga idol kung ilang points lang si Marcus Smart sa unang preseason game niya sa Lakers? Zero points po. Bokya kagad in twenty minutes of action. Pero never din kasi siyang tumira this game, kaya maiintindihan mo rin. So tignan natin ang naging laro nga po niya kontra sa Phoenix Suns. Tulad dito na naging connector siya sa offense kasi syempre si Luka yung main creator dito sa kanilang team. Then si Smart po ngayon ang nag-o-offer ng pick sa kanya. Kita naman po natin, actually pwede pong dumiskarte si Luka dito gawa nung siya nga yung tagahimay ng depensa para sa L A. Pero ano ba ang nangyayari dyan? Si O'Neal ay nakalapit na rin at double team waiting to happen to kay Luka if aatake siya. Dito na po papasok yung pagiging connector ni Smart. Hindi man siya yung pure point guard talaga pero isa siyang maaasahan na secondary playmaker mga idol. Kasi dyan nga nakapag-decide kagad siya na pwedeng ibigay kay Ayton sa ilalim to at pumepesto na nga siya. And wala pong assist si Smart dyan kasi hindi po napasok ni Ayton yung galing sa pasa niya. Pero dahil sa quick decision ni Smart, kaya rin po nangyari yan. At thirty-one years old nga mga idol, no, maraming marami pa talagang natitira sa tangke nito ni Smart at maaasahan pa rin siya sa pagiging isa sa mga pinakamatitinding dumepensa na guard ng liga. Tulad po rito na kahit may screen dun sa tao niya, nagawa pa rin niyang maswipe yung bola at unahan to sa pwesto niya. Napornada yung screenplay thanks syempre sa individual D ni Smart. Kakailanganin talaga ng Lakers yan mga idol. Tapos na po ang FIBA mga idol pero N B A na sa October and mainit pa rin ang basketball dito sa Pinas with M P B L, N C A A, pati U A A P. May bonus pa rin po si one X Sports sa inyong unang hulog. Tignan nyo lang yung napupusuan yung mananalo sa bawat laro sa iba't ibang liga pa yan. I-click nyo lang ang link sa ating komento at i-type nyo na rin ang ating code na nakikita nyo dito sa ating screen. Jonas P B lang naman yan. This time naman po ay bigger na Nigel Hayes ang kalaban niya. Kita nyo naman po, nag-half spin, bumalik din pero si Smart ay nanatiling nasa harapan pa rin ito. Hindi ideal matchup to kung size lang po ang pag-uusapan mga idol pero pinapakita lang natin dyan na kayang-kaya mag-compete talaga ni Smart sa mga bigger players at maging epektibo pa rin. So ganyan talaga ang pinaka may expect mo rito kay Smart mga idol at hindi yung puntos. I mean, oo, yun naman ang name of the game eh. Dapat nakakapuntos. Pero ako mas magrereklamo ako kung hindi niya nagagampanan yung pagiging ball stopper at top tier defender niya. Sunod na lang siguro yung mga puntos niya. Tulad dito na nakaswipe muli siya. Ang galing din mag-timing eh, no? Muntik pang magka-turnover tuloy yung Phoenix kung hindi lang nila naagapan. Panoorin yung Smart dito mga idol at kung paano siya magbigay ng tulong. Ito ay parte talaga sa defensive plan ng Lakers, I believe. Kasi sinasadya niyang iwanan tong si Nigel Hayes para tulungan si Ayton dito sa drive. Kasi pwede nga namang maiwan to at guard na ang nakaharap sa kanya. Kaya dito napapasok si Smart at ang kanyang help defense mga idol. Kasi dahil sa kanya ay napigilan nila ang drive nung kalaban at hindi na rin sila magugulat doon sa kick out pass kasi handa rin yung iba na mag-rotate sa depensa. Si Jake dito sa corner, si Luka naman doon sa wing. Alam mo rin po na ganun ang defensive plan ng Lakers kasi wala pa po yung pasa ay papunta na si Luka dyan sa kanan. Nakapag-contest tuloy siya ng maganda.
Actually sa opensa mga idol, no, eh medyo hindi talaga na-involve si Smart this game. Malamang kasi ay may Luka dyan, tapos may A R din po. Then wala pang Lebron yan ha. So hindi natin alam kung ayos lang ba kay Smart yan or ano, pero hindi ko yan gaanong concern dahil nga andyan si Smart para sa depensa talaga. Then ito nga yung secondary playmaking na tulad kanina, kinailangan kasi mag-help sa loob ng tao niya kaya nakalayo siya dyan ngayon. Pero ang risk mo nga talaga dyan ay sa close out. Pwedeng ganito ang mangyari talaga, kaya nakakapasok si Smart. Sayang lang no at hindi po nasalo ni Ayton yung bola ng maayos. twenty minutes nga lang pong naglaro itong si Marcus Smart mga idol at one assist lang ang naitala niya sa buong laro. Cardio malala rin talaga siya this game to be honest, pero nakita naman din po natin na effective ang kanyang depensa lalo na yung pang-individual. Yun po talaga ang pinaka may expect mo sa kanya. Though yun nga, sana naman ma-involve din to sa opensa kasi pwede naman din siyang mag-contribute talaga doon eh. Let's see sa susunod nilang preseason game kung mas i-involve pa ni Coach J J to sa kanilang opensa. Kaya sa mga Laker fans dyan, ano po ang masasabi nyo sa Lakers preseason debut ni Marcus Smart? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.